Mainit ang political landscape ng Pilipinas matapos ang sunod-sunod na pasabog ni dating Congressman Zaldy Co kaugnay ng diumano'y budget insertions sa twenty twenty-five national budget at lalo pang umingay nang direkta nitong idinawit si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Pero bago pa tuluyang magliyab ang usapan, ilang malalaking personalidad ang agad nagbigay ng matitinding pahayag na tila sabay-sabay na nagiit. Kung talagang totoo ang mga sinasabi ni Co, bakit hindi siya umuwi at harapin ito sa tamang proseso? Unang nagbigay ng matapang at diretsong komento si Senator Panfilo Ping Lacson, kilala sa pagiging masusi sa budget at sa walang takot na pagbusisi ng mga government allocations. Ayon kay Lacson, hindi raw niya ipinagtatanggol ang Pangulo. Pero hindi rin daw logical ang mga pahayag ni Zaldy Co. Tanong niya, bakit naman magpapasingit ang presidente ng isang daang bilyong pesos sa BICAM kung kaya na niya itong gawin sa N E P? Pinaliwanag ni Lacson na kung gusto talagang maglagay ng malaking proyekto ang Pangulo, maaari niya itong ilagay sa National Expenditure Program pa lang dahil ang N E P ay galing mismo sa executive branch, hindi na kailangan pang maghintay ng bilisihan sa Bicameral Conference Committee. Dahil dito, sinabi ni Lacson na ang mga pahayag ni Zaldy Co ay walang probative value sa ngayon. Ibig sabihin, wala itong bigat bilang ebidensya hanggat hindi niya ito nilalahad under oath. Dugtong niya, kung may sasabihin ka, dito mo sabihin, hindi sa social media. Hamon niya, umuwi ka, magsalita ka ng formal. Panumpaan mo ang salaysay mo. Hindi rin nagpahuli ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Sa isang mabigat na pahayag, nagbigay ng babala si Cardinal Pablo Virgilio David, presidente ng C B C P, na dapat mag-ingat ang publiko sa pagproseso ng mga ganitong kontrobersyal na paratang. Ayon sa C B C P, kung talagang seryoso si Zaldy Co sa kanyang mga bintang, dapat ay magsampa siya ng reklamo, magharap ng ebidensya, at dumaan sa tamang ahensya tulad ng Ombudsman o Department of Justice. Hindi raw sapat ang paglabas ng video sa social media, lalo na't ang mga ganitong akusasyon ay may kakayahang magpainit ng emosyon at makaapekto sa politika ng bansa. Dagdag pa nila, dapat maging maingat ang publiko para hindi magamit ang issue sa pansariling interes ng ilang grupo. Samantala, tumindig din si Navotas Congressman Toby Tiangco upang linawin ang proseso sa pagbuo ng budget. Sa kanyang paliwanag, sinabi niyang hindi logical ang alegasyon ni Co na si Pangulong Marcos ang naglagay ng umano'y insertions sa BICAM stage. Sabi ni Tiangco, "The budget comes from the executive. Kung may gusto ang presidente, ilalagay na niya sa N E P. Bakit niya pahihintayin ang BICAM?" Bilang dating alkalde at mambabatas, binigyang diin niya na hindi compatible ang kwento ni Co sa aktwal na proseso ng paggawa ng pambansang budget. Kaya para kay Tiangco, ang kwento ay hindi dapat paniwalaan hanggat walang malinaw na ebidensyang ihinahain. Nagbigay linaw din ang Department of Justice na nagsabing ang mga pahayag ni Zaldy Co ay maaari lamang magamit bilang ebidensya kung maayos na isusumite at dumaan sa tamang legal na proseso. Ayon sa D O J, ang video sa social media ay hindi automatikong admissible evidence. Kailangan itong suportahan ng dokumento, affidavit, o personal appearance Dugtong pa nila, hindi notarized ang video at hindi ito dumaan sa legal formalities. Sa madaling salita, pwede lang itong gamitin kung formal na ihaharap. Dito na pumapasok ang malaking tanong na gumugulo sa marami. Bakit ngayon lumabas ang pahayag ni Zaldy Co? Bakit biglang may video na nagpapakalat ng mabibigat na akusasyon? Ayon kay U P political scientist Professor Antonio Contreras, maaaring may agenda o timing ang pagsulpot ng video. Dagdag niya, dalawang araw bago ang mga nakatakdang rally ng Iglesia ni Cristo at ilang retired soldiers, biglang may pasabog si Conde, posible na may connection ito sa narrative na gustong buuin. Tila tanong niya sa publiko, sino ang kumokontrol sa narrative? Sino ang kumokontrol kay Zaldy Co? Samantala sa hiwalay na usapan, lumutang din ang ilang isyong bumabalot kay Conde tulad ng posibilidad na mag-apply siya ng bagong citizenship at kung maaari ba siyang maging state witness sa kinakaharap na investigasyon. Ayon sa isang analyst, posible umanong maging state witness si Co dahil alam niya ang normal course of business ng mga pinag-uusapan. Pero ang mas nakakaantig na punto ay nang tanungin kung guilty ba si Co o handang ipagtanggol ang sarili, sagot ng analyst: Guilty, pero handang lumaban. Habang patuloy na lumalaki ang diskusyon, nananatiling sentro ng usapan ang simpleng tanong na hindi sinasagot ni Zaldy Co. Bakit hindi siya umuwi? Bakit sa video lamang siya nagsasalita? At hanggat ang kanyang mga pahayag ay naririnig lamang sa social media at hindi sa korte, Senado o D O J, lahat ng ito ay mananatiling allegations, hindi ebidensya.
Ang nakakatakot na hula ni Perez Ndi sa Pilipinas. Si Perez Ndi isang pastor mula sa Africa na sinasabing nakatanggap umano ng mga mensahe ng babala mula sa Diyos tungkol sa Pilipinas. Makakaranas daw ang Pilipinas ng matitinding kalamidad at pangyayari na magsisilbing babala ng langit. Kaya narito ang top ten na nakakatakot na hula ni Perez Ndi sa Pilipinas. Pang-sampu. Sunog at lindol sa Enero dalawang libo dalawampu't anim. Si Perez Ndi ay nagpredict na sa buwan ng Enero dalawang libo dalawampu't anim, maraming sunog at lindol ang mangyayari sa bansa. Particular na binanggit niya ang mga petsa, Enero uno hanggang anim, Enero anim hanggang labing walo, Enero dalawampu't dalawa at Enero dalawampu't pito. Ang lindol at sunog ay maaring tumama sa Manila, Mindanao at hilagang bahagi ng Pilipinas. Ayon sa kanya, ito ay resulta ng patuloy na paganong selebrasyon at hindi pakikinig sa boses ng Diyos. Binanggit niya ang mga pagdiriwang tulad ng San Antonio at iba pang paganong festival na ginagawa pa rin ng mga tao. Sabi niya, kung patuloy ang ganitong gawain, mas marami pang sakuna ang darating sa bansa. Kaya't ang babala niya sa lahat, lalo na sa mga residente ng Manila at Mindanao, ay maging handa sa sunog at lindol. Pangsyam. Babala sa pagbiyahe tuwing Enero.
Isa sa pinakaunang babala ni Ndi ay sa Enero kapag maraming tao ang nagbibiyahe. Sinabi niya na may posibilidad ng aksidente sa tubig at himpapawid. Kung sakaling may biyahe sa unang araw ng taon, mag-ingat sa barko, ferry o eroplano, lalo na kung malalakas ang alon o masamang panahon. Ayon kay Ndi, may mga planned accidents sa petsang ito, kaya dapat maging alerto. Ang babala niya ay hindi lang basta pangkaraniwan, ito ay mensahe mula sa Holy Spirit para maiwasan ang kapahamakan sa simula pa lang ng taon. Pangwalo. Malaking gusali sa Maynila ang masusunog. Nakakita rin siya ng mega building sa Maynila na masusunog sa Enero dalawang libo dalawampu't anim. Wala siyang binanggit na eksaktong lokasyon, pero malinaw na dapat maging handa ang mga tao sa paligid. Ayon kay Ndi, ito ay hindi lamang basta aksidente. Bahagi daw ito ng mas malaking sunog na magaganap sa kabuuan ng bansa. Kaya't ang mga residente sa capital at kalapit na lugar ay dapat maging alerto, magkaroon ng fire safety measures, at alamin ang evacuation plans. Pangpito, pagtaas ng kidnapping at terorismo. Ayon kay Ndi, tataas ang insidente ng kidnapping at terorismo sa Pilipinas sa Enero. May ilang teroristang grupo na sinusuportahan ng ilang tiwaling opisyal ng gobyerno. Ang mga abducted ay ginagamit para sa pera at satanic rituals, kaya't ang babala niya, maging maingat lalo na kung may kilala kang nasa panganib. Ang mensahe niya sa mga magulang at pamilya, bantayan ang kabataan at iwasan ang paglalakbay sa lugar na mataas ang panganib ng kidnapping. Pang-anim, hatol sa mga leader ng gobyerno. Ang dalawang libo dalawampu't anim daw ay taon ng paghuhukom para sa mga leader ng bansa. Maraming opisyal ang mahuhuli at makukulong dahil sa katiwalian at lihim na gawain. Sabi ni Ndi, those who do not repent will be removed from power. Umpisahan daw ito sa Enero at unti-unting mabubunyag ang mga nagtatagong kasamaan. Ang mga leader na hindi magsisisi ay maaaring mawalan ng posisyon at harapin ang batas. Para sa kanya, ito ay babala sa mga opisyal na dapat maging tapat at magbago bago mahuli at maparusahan. Panglima, panawagan kay Pangulo at Vice President. Direktang babala kay President Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Ndi, dapat magsagawa ng tatlong araw na pambansang pag-aayuno, fasting, mula alas sais ng umaga hanggang alas sais ng gabi, walang pagkain at tubig. Pang-apat, anim na bulkan at malalakas na lindol. Nakakita rin siya ng anim na aktibong bulkan sa bansa na posibleng magpabagsak ng kalamidad. Bukod dito, maraming malalakas na lindol, malalakas na lindol mula pito hanggang walo na magnitude ang maaaring tumama sa Pilipinas. Ayon kay Ndi, mas malakas daw ito kaysa sa karaniwang apat hanggang limang magnitude na nararanasan sa bansa. Ito ay babala sa lahat ng residente malapit sa mga bulkan at fault lines na maging handa at may emergency plan. Pangatlo, pagbabalik ng Doomsday.
Sinabi ni N D na may isang malaking sakuna na pinigilan ng Diyos noong nakaraang taon, pero sa dalawang libo dalawampu't anim ay maaabot ang takdang panahon kung walang pagbabago. Ang Doomsday ay maaaring mangyari dahil sa patuloy na idolatry, paganong festival, at hindi pagsunod sa Diyos. Babala niya kung hindi magbabago ang bansa, hindi ito mapipigilan. Ito rin ay paalala sa pamahalaan at mamamayan na magbago bago dumating ang mas matinding kapahamakan. Pangalawa, babala sa mga psychic at demonyong gumagamit ng kapangyarihan. Binanggit niya sina Rudy Baldwin at Jay Costura, pati ang kanilang mga kasamahan na gumagamit ng demonically powered psychic practices. Sabi ni N D, kung hindi kayo magsisisi, ang mga anghel ay tatama sa inyo ng sakit o karamdaman. Ang layunin niya ay paalalahanan ang mga psychic at sino mang nanlilinlang sa publiko na humarap sa Diyos at talikuran ang panlilinlang sa mga tao. At ang ating number one, pambansang pagsisisi at pagbabalik sa Diyos. Pinakamahalaga sa hula ni Perez Ndi ay ang pambansang pagsisisi at pag-aayuno. Ang bansa ay dapat tumigil sa paganong celebration at idolatry. Humingi ng kapatawaran sa Diyos. Mag-organisa ng tatlong araw na national fasting. Ayon sa kanya, kung susundin ng bansa ang babala, maiiwasan ang malalaking sakuna sa dalawang libo dalawampu't anim. Kung hindi, darating ang matinding kalamidad, hatol at paglaganap ng kapahamakan sa bansa. Sabi rin niya ang dalawang libo dalawampu't anim ay taon ng hatol at pagsubok sa pamahalaan at mamamayan. Ang bansa ay dapat maging maingat, magtulungan at magsisi sa Diyos. Kung naniniwala kang may layunin ang mga babalang ito, i-type ang amen sa comment sa ibaba, paki-like at i-share ang video. Maraming salamat at God bless!